Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa pagtakbo muli ni dating Manila Mayor Isko Moreno laban sa nakaupong mayor na si Mayor Honey Lacuna. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. Sinabi ni dating Mayor Isko Moreno na ang kanyang comeback bid ay dahil sa sigawan ng publiko at ang di umano'y kakulangan ng mga benepisyo sa ilalim ng administration ng current mayor na si Mayor Honey Lacuna. Idinagdag ni Isko Moreno, nais niyang itama ang mga pahayag na ang Maynila sa ngayon ay isa sa pinakadelikadong lungsod sa mundo. Sinabi ni Moreno na mahal niya ang pamilyang Lacuna, pero priority niya ang pangangailangan ng mga Manileño dahil sa hangad niyang pagbabalik sa Manila, ilan sa mga dati niyang kasamahan ay kumakalaban na sa kanya.
Isang Crocs doon sa 3rd District. Ito ha, ano lang, total, small group naman tayo, small group.
Narito si dating Mayor Isko Moreno sa isang pagpupulong.
Chihuahua. Yung kahol ng kahol. Chihuahua. Hindi, ano sabi niya? Ito ha, sa meeting kami. Sa meeting kami. Hindi naman nila dininay eh. Kaya tanungin niyo sila Mon. Pinagmamalaki pa nga niya eh. Na ginawa niya yun sa akin eh. Ito ha. Yung konsyal na yun, pinatakbo namin konsyal, nanalo. Konsyal, nanalo. Konsyal, nanalo. Natapos ang term, naging department head. Yung kapatid, pinatakbo namin konsyal, nanalo. Isang term pa lang, pinabalik namin siya. Nanalo konsyal. Yung kapatid, ginawa akong department head. Tapos sumunod na term, pinatakbo namin congressman. Ngayon, congressman na siya. Siya yung nagsabing, we were betrayed. Wow! What a term. Heavy. Gusto niyo malaman anong ginawa sa akin? Saksi ang Diyos. Nagmi-meeting kami. Kasi nagkaroon ng clamor, may isang video nasa Tondo ko, eh pumunta lang naman ako doon sa sunog eh. Naawa lang naman ako. I mean, District 2 ha, hindi District 1. Pinunta ko lang. Eh nagsigawan yung utaw. Bumalik ka na. Bumalik ka na. Sabi bigla ko naalala ng mga to. For 4 months, hindi ako naalala ng mga yan. Okay lang. May trabaho naman ako eh. Sa tahanang pinasara.
Eat, bulaga. Oh, naghahanap buhay naman ako. Okay lang. Eh, ako naman gusto ko mag-arti-artista kahit papaano may tsapi eh. Siyempre, sarap din ng buhay ito. Nyanyangga ka lang. <laughs> Pwede ba ito? Meeting kami. Sila nag-request ng meeting. Dalawa ng isa pang Crocs sa District 2. O, kasi mukha rin buhaya yun eh. Oh. Ito ah. Ito itsura. Ito si Chihuahua. Ito si Crocs. Ayan ako. Ayan si Letlet. BGC meeting. Para lang magka-idea kayo how painful it is. So that you will know. And I told this to ate, and I hope hindi niya ito maranasan sa buhay niya. Tumayo ito, nagwawala. Sabi niya, di baling matalo na kami sa iba, huwag lang sa'yo. Hindi mo makakain, Toots. Hindi mo makakain. That's how they treated me. Ngayon, nagpapaawa-awa sila sa inyo. Pahinga na ako eh. Masaya na ako nandiyan dyan sila eh. Kaya lang binibigyan ko sila ng numero. Sabi ko, galingan ninyo. Kasi totohanin ninyo yung ginagawa ninyo. Hindi beauty contest ang pagpapatakbo ng lungsod ng Maynila. Baka kala nyo kayo natutuwa sa sarili ninyo, naka-trahe de moda kayo, natutuwa ang mga taga Maynila. Malayo sa bituka yan. Sinasabihan ko, pinapangaralan ko. Bakit? Eh, mga kinakapatid ko yun eh. Eh sila itong mga nakadikit eh. Malapit sila sa kusina. Dinuro-duro ako. At tigas ng ulo mo.
Grabe. Grabe, no?
Then I betrayed them. Pero inaruga ko. Kayo lumagay sa katayuan ko. Umimik ba ako? Alam mo kung 25 anyos ako nung sinabi niya yun, may kalalagyan sa akin yun.
Si dating Manila Mayor Isko Moreno. Sa panig naman ni Congressman Joel Chua ng 3rd District ng Manila, at siya naman ang chairman ng Committee on Good Government na dumidinig sa confidential funds ni VP Sara, ayon kay Congressman Chua, pagtataksil diumano ang ginawa ni dating Manila Mayor Isko Moreno ang kanyang desisyon na tumakbo bilang mayor sa Manila laban sa current mayor na si Honey Lacuna. Sinabi ni Congressman Chua na ang mga opisyal at miyembro ng Asenso Manila ay nakaramdam ng pagtataksil sa unilateral na desisyon ni Isko Moreno sa pagtakbo niya laban kay incumbent Mayor Honey Lacuna.
Ang pakiramdam ng pagtataksil ayon kay Chua na siyang Secretary General ng partido ay nagmumula sa paulit-ulit na pahayag ni Isko na siya ay nagretiro na sa politika matapos matalo noong 2022 presidential elections. Ayon kay Congressman Chua, sinabi umano ni Moreno na siya ay hindi na tatakbo. Right from the very beginning, ang sinabi niya sa amin, sabi ni Congressman Chua, huwag kayong makikinig sa mga chismis-chismis. Lahat yan hindi totoo. Di kami maglalaban ni ate. Narito ang interview kay Congressman Joel Chua
And let's talk about you, your political career. You're running for re-election in
Yes.
ng Bilyonaryo News Channel.
2025. And recently, in a TikTok video, <clears throat> former Manila Mayor Isko Moreno made public that you had a meeting in BGC with Congressman Valeriano.
Valeriano.
But what is your side of the story on that?
Yeah, we had a meeting because our purpose at that time was to ask him ano ba talaga yung plano niya. But actually, I was surprised sa mga sinasabi niya ngayon. Dahil sinasabi niya na parang minura ko raw siya, na dinuro-duro ko raw siya, kung ano daw yung mga pinagsasabi ko sa kanya, lasing daw ako.
Ah, so you also met with, so yung kayong tatlo yung nag-meeting?
No, we were four.
Ah, four, okay.
And alam po ninyo, number one, how could I do that? He was my boss. And I still maintain my, ano siya eh, ninong siya ng anak ko eh.
So you really had a friendship.
Our friendship, ang friendship po namin is malalim.
So sino yung mga nasa meeting? You, former Mayor Isko.
Ako, si Mayor Isko, si Councilor Letlet Sargal, tsaka si Congressman Valeriano. And siyang namili ng lugar. Lugar niya yun eh. Eh, hindi naman, kumbaga, dayo lang ako dun sa lugar na yun, di ba? So, ang purpose namin, kaya kami nagpunta doon, was to, at least to, ano ba talaga, saan direksyon ng partido natin? Ano ba talaga yung plano natin? But unfortunately, walang ganong nangyari na sinasabi niya. Kaya nga nagugulat ako ngayon kung ano ng mga sinasabi niya na sinabi ko raw.
Pero hindi heated, walang heated arguments.
Wala.
It was a discussion.
Nagkaroon lang kami ng mga pag-uusap. Actually, yung sinabi ko sa kanya nung time na yon kasi parang ang sinasabi ko, boss, sabi ko ng ganon. Boss nga tawag ko sa kanya eh. Boss, lahat naman pwede nating labanan, pero sana wag tayo. Hindi maganda na tayo-tayo maglaban dahil isang pamilya tayo, magkakapatid tayo eh.
And you were referring to his decision to run as mayor against Mayor Honey.
Yes. Because at that time, parang sinasabi niya sa amin na, ikaw, sabi ng gano'n, kaming dalawa, kasi pag upo namin, inano agad kami, kinumpronta kami ni Valeriano eh. Sabi niya, kayong dalawa, ano sinasabi ninyo kay Brian, referring to Congressman Brian Yamsuan, na Tatakbo ko, lalabanan ko si Honey. Bakit? Sinabi ko ba natatakbo ko? Ginanon agad kami.
Ah, so he was saying na hindi siya tatakbo.
Na sinasabi niya na hindi siya tatakbo. So sinasabi niya ng ganun sa amin na, ano sinasabi niya, na kay Honey kayo. Eh parang nagulat ako, wala namang ako <laughs> sinasabing ganun kay Congressman Brian Yamsuan na ganun. So, nagkatinginan lang kami ni Congressman Valeriano. Pero siyempre, ayaw mo namang siyang kumprontahin, di ba? So, ganun lang. Marami siyang mga inaano na hindi ko naman siya pinapatulan. So, parang sinasabi pa niya na lasing daw ako. Di ba? Sabi ko, uminom, wine ang iniinom ko noon, <laughs> hindi naman ako umiinom ng, unang-una, never naman akong nalasing. Diba? So, pangalawa, it was a friendly discussion. Sabi na minura ko raw siya. Diba? Ano naman ang...
So ano yung naging conclusion ng meeting na yon? Did you leave in amicable terms or
Wala, sinabi niya na, wala. So, wala namang sinabi. Sinabi niya na wag, di daw sila maglalaban ni Mayora Honey.
when was this? Back in what month?
Ano lang to eh. So, I could no.
I suppose before July, bago siya mag-declare na tatakbo siya.
Yeah, yes. Definitely bago siya mag-declare.
And he also allegedly said that you told Mayor Isko that manalo na kami sa iba, wag lang sa iyo.
<laughs> Ba't ko naman sasabihin?
Matalo na kami, sorry, matalo na kami sa iba, wag lang sa iyo.
No. I did not say that.
Did you say something like that?
I did not say that. Ang sinabi ko sa kanya, lalabanan natin lahat. Which is, ginawa naman namin. Lumaban siya kay Mayor Lim. Tama't mali siya, sinamahan namin siya. Lumaban siya kay Mayor Erap. Tama't mali siya, sinamahan pa rin namin siya dahil kaibigan namin siya. Ang point ko doon, labanan na natin lahat, pero wag lang tayo-tayo maglaban-laban dahil isang pamilya tayo eh. Eh yun ang pinaano niya sa amin eh. Yun ang training sa amin sa Asenso Manileño. Isang pamilya. So you don't do that to your family, to your allies. 'Di ba? Hindi mo, bakit mo lalabanan ng kaalyado mo? 'Di ba? Ngayon, sinasabi niya ng gano'n, eh kung may nakikita kang mali kay Mayora Honey, eh sana you call her attention, you talk to her. And in fact, lahat ng mga department head dyan, puro appointee niya eh. Puro siya mga chosen ano niya yun eh. Mga bataan niya lahat yun eh. So, ano ang point, di ba?
Well, yesterday, Congressman Valeriano was saying that sinasabotage daw ni Mayor Isko si Mayor Honey based on the people na rinetain ni Mayor Honey na galing kay Mayor Isko. Do you believe that or do you know if that's true?
Well, it seems na ganun nga yung nangyari nung nagkakaroon nga kami ng conclusion, no? Kasi halos lahat ng mga issue, nung nandoon nga kami sa meeting, isa pa nga sa sinabi ko, boss, if you want, magpa-survey tayo, but not based on personality, based on issue. Sabi ko, ang issue naman ngayon, clamping, towing, basura. Diba? Eh, mga bata natin yan. Sinabi ko, mga bata natin yan, pero hindi ko sa kanya masabi na, eh, boss, mga bata mo yan eh. Diba? Siyempre, hindi ko naman siya madiretsong gano'n dahil boss ko nga siya eh. So, alam mo, Karen, sa totoo lang, until now, marami akong naririnig na sinasabi niya. But still, yung love ko sa kanya at yung respeto ko sa kanya nandoon pa rin. Dahil genuine yung pagmamahal ko sa kanya eh. Kaya lang naman ako pumunta kay Mayora. Parehas ko silang mahal eh. Parehas ko silang tinuring kapatid. Ninong at ninang ng mga anak ko yan eh. Kaya lang pinili ko si Mayora because that is the right thing to do. You don't do that to your ally and to your considered as friends and family. Hindi lang kami basta ally politically eh. All alone, I thought, yung friendship namin is beyond or transcend beyond politics. Di ba?
And do you think maayos pa yung relationship? Because it sounds like you were all very close. Meron pang Thursday club that weekly that you guys eat together with Mayor Isko and Mayor Honey.
Yeah. Yes.
So, maayos pa ba to?
In fact, sinabi niya na matagal daw namin siyang hindi kinausap. Pero nung April lang, we had this dinner with Secretary Jerry Acuzar. Nagdi-dinner <laughs> kami ni Secretary Jerry Acuzar. Ako, si Mayor Isko, si Mayora Honey, si Secretary Jerry Acuzar. You can confirm that.
Why Secretary Jerry?
Parang may concern eh about dun sa garbage problem eh. So, makikita mo, yung communication nilang dalawa, eh lagi naman nando dun eh. 'Di ba? In fact, yung chief of staff ni Mayora Honey at yung secretary niya, eh mag-asawa. Talagang intertwined lahat kami eh. Di ba?
Are you worried that, for example, if you win a second term and then there's a change in the mayor leadership and you took the side of Mayor Honey for the elections and Mayor Isko wins, that you'll be less effective in delivering changes and reforms in your district because of tensions?
Well, siguro that will be one of the concern, di ba? Because maraming bagay pa rin talaga pagkakakampi mo yung mayor kung talagang ally mo, di ba? Mas marami kang mai-deliver na services sa district mo. At ako sa totoo lang, masakit sa akin itong nangyari because I love both of them. And I treat them both with respect. But this thing happens eh. Wala namang may gusto nito eh. Sabi ko nga, kung una pa lang, nung bago siya tumakbong presidente, sana sinabi niya na, "O Mayora, tatakbo akong presidente. Pag nanalo ko, tuloy-tuloy ka na. Pero pag hindi ako nanalo, okay ba sa'yo na babalik ako?" Ngayon, pumayag si Mayora at tumakbo si Mayor Isko na mayor at lumaban si Mayora, mali si Mayora. Sasamahan ko si Mayor Isko. Pero wala namang ganong arrangement eh. So sa akin, at from day one, lagi sinabi niya na sa amin. Si Mayor Isko, sinabi niya sa amin, "Kayo ha, huwag kayong makikinig sa mga urot." Urot ang tawag niya eh. "Kahit anong marinig ninyo na pag-aawayin kami ni ate, hindi mangyayari yon, hindi kami maglalaban."
And then biglang nagbago ng statement.
Ngayon, ang dinadahilan niya kaya siya laban dahil sa amin.
Si Congressman Joel Chua sa panayam ng Bilyonaryo News Channel. Ito ay isang katibayan na ang politics walang permanent friends. Meron lamang temporary enemies. Pero ang tanong ngayon, tama ba si Congressman Joel Chua na isang pagtataksil ang pagtakbo ni Isko Moreno? Matatawag ba itong pagtataksil? Ano ang iyong opinion? Send us your thoughts. Mga kaibigan, maraming salamat at sana makinig kayo, manood kayo uli sa ating susunod na mga video. Maraming salamat. Bye-bye.